Yung success mo talaga, minsan talaga nakasalalay yun kung sino ang kasama mo sa buhay.
Tama.
Marami talagang tao na hindi nila nare-reach yung pangarap nila. It's not because they're not capable. Yung opportunities wala doon. Because meron eh. It's just that walang taong magpupush sa kanila or kung gagawin man nila yon, yung hirap would be like fifty percent lang yung kaya nilang gawin because yung magpupush sila para mag one hundred percent sila to get that, wala. So, yeah, very important talaga yung partner mo talaga.
Wala.
Yung success mo talaga, minsan talaga nakasalalay yun kung sino ang kasama mo sa buhay.
Tama.
Yung simple lang na makinig siya sa'yo, hindi yung kokontrahin ka na agad.
Hmm. Tama.
Parang, minsan kasi hindi naman natin talaga kailangan lang yung mga physical support, 'di ba?
Yeah.
Yung tipong excited ka lang na i-share na, "Oy, this is my next plan, this is my next move." Sige, yung tipong cheerlead, magche-cheer, magche-cheer lang sa'yo na gawin mo yan.
Cheerlead. Yeah.
Ang laking bagay nun. Kaysa yung partner mo, may pangarap ka, pero siya, "Ay, hindi, wag na.
Oo.
Mahirap yan. Baka maano ka pa dyan." Diba? Yung, hindi kasi yung parang mahihirapan ka because yung energy na binay-, binibigay niya, isa pa yun sa nagpapabigat sa'yo.